Hanggang dito po.
Ay, hindi kayo nag-evacuate.
Nag-evacuate po kami. Hindi ba kayo nag-asikaso sa amin sa elementary?
Ay, oo nga. Diyos ko, wala na akong alaala.
Sa elementary, pero nung pagka...
Oy, nakakuha kayo ng stub, nakakuha kayo ng ano, tingog. Eh, bakit hindi pa kayo nabigyan nun?
Kasi po, nakauwi na daw po kami. Kaya hindi na po daw kami qualified.
Ah, hindi din kayo nakakuha nung kay Mayor.
Hindi din po.
Naku, ano ba yan?
Kasi ang sabi po, pumunta po ako nung may tingo. Kasi yung kasama ko, itintext ako.
Oh.
Pagdating ko po doon, ang sabi, wala na daw po kami sa evacuation. Kaya hindi na kami qualified.
Oh, sabi ko sino nag-attendance eh. Dito na lang sa lamesa na yan ate, no?
Oo. Opo, opo.
Ayan. Sige, palabasin mo na lang sila tayo para kahit bata matanda.
Tao po!
Hindi, kung gusto siya na.
Di, palabasin mo dyan, nandito si
Hindi na.
Okay.
Kagawa.
Okay. Para merienda nila habang naglilinis sila.
Hanggang abot na lang kay Mami.
Hi! Halika, di, pila ka lang na. Pasilipin mo lang doon, papunta doon yung mga ano, yung mga bahay na nabaha. Pinasok sila ng tubig dito. Hindi na sila, umuwi sila agad from evacuation center. Sisilipin mo lang yung bahay doon. Hanggang yung mga samahan ng kababaihan ng Dolores. Hi po!
Hello po.
Magbibigay lang po kami ng konting
Tiris.
Ah, dito lang po sa mga bye-bye
merienda.
Hindi, dyan na po, dyan.
po. Oh, thank you po.
Oh.
Bigyan po namin kayo.
Balik, pasama ka na daw, mami. Ay, sige po, dun po. Tiningnan lang po namin yung mga ano. Hanggang saan po tubig nyo rito?
Hanggang dito.
Mataas din.
Taas mo dyan.
Halika po. Eh di dyan sa baba, lubog na.
Ano na po, lubog na. Lubog na po.
Lubog na. Halika po.
Kasi malalim, malalim dun.
May noodles po dito.
Ay, okay po.
Kuya, tawagin mo ibang ano mo dun. Mga kapatid mo. Halika. Para may noodles dito. Bilis, tawagin mo.
Halika po, merienda po tayo. May nagbigay po ng donasyon sa
Ben! Bas na dito.
Ay, ano ba? Sige po, magmerienda po tayo.
Thank you po.
Opo. Kayo na po yung bahala magpainit.
Salamat.
Sige po. Kuya. Ayan. Kayo dito sa bahay.
Thank you po.
Tanong, sige na. Ay, ikaw na. Kayo, ilan kayo dito? Tatago ka, ah. Ilan kayo? Sige na.
Eh, pa isa, dalawa kami dito.
O, sige po, bigyan mo na. Ilan kayo? Ilan kayo dyan?
Sige po.
Salamat.
O, sige, kumain.
Kuya, pwede bang makisuyo dun yung kapitbahay mo?
Sino?
Kahit sino. <laughs> Hindi kapitbahay mo nga eh. Pasuyo lang na para lumabas. Kasi hindi na namin kaya nga.
Yan, mga kapitbahay niya doon. Kasi hindi ako nakakauwi doon.
Opo, sige po.
Ah, pero nakakagawi ka dun ah.
Sabihin niyo po dun sa iba, ha, na para may pangmerienda sila.
<laughs> Ikaw talaga.
Hindi, kasi iba yung tropa din eh.
Okay na yun.
Hindi, papasuyo nga lang na may bibigay.
Hayaan mo na nagsasabi na doon.
Kasi nandun na yung mga iba. Yun.
Ah, okay.
Sige na po, Akara.
Sige, sige, sige.
Kasi pag sila-sila dyan.
Oo, sige na tayo. Oh, okay na. Thank you tayo. Opo. Thank you. Salamat din po.
Opo, opo.
Kagawa dito yung presidente namin, si Ate Annalyn.
Hi, ate!
Hi, hello po.
Dinalyn!
Halika po. May noodles po dito.
Hindi na namin kayang lutuin, eh.
Wag na ka, wag na.
Oo. Okay.
Po. O, ayan, bigyan mo na sila. Pasensya na po, hindi na naluto. Kayo na yung magluto.
Hindi, lalagyan lang naman ng mainit yan.
Salamat po, pasensya na po kayo ha. Magmerienda muna po kayo habang naglilinis. Ate, ikaw.
Pasuyo na lang po sa iba din po.
Oo, pasabi na lang po sa inyong samahan mga merienda. Po, sir. Oo, hanggang saan tubig mo dito, te? Te. Hingi po. Hanggang dito. So, doon yung mga malalalim sa kabila. Kasi tabing sapa na.
Pasuyo na lang sa iba, te, ha?
Merienda lang po kayo. Thank you po.
Opo.
Salamat po. Ayan. Pwede ka magmerienda ka. Thank you. Tawagin niyo po yung iba doon para makapagmerienda din. Sige po. Oo naman. Sige po. Merienda po kayo dito.
Hindi po. Kung saan lang po abutin ito. Halika po. Good afternoon po.
Ayan. Sige po. Yung baby, di ba pwede? Yung baby, huwag yung maanghang sa kanya na ah. Ito po. Ito hindi maanghang. Para sa baby. Ito.
Yan, sa likod mo na. Hindi po. Kuha po kayo dito.
Ito ba? Palit. May palit. You're welcome. Galing po ito sa kaibigan na nagbibigay ng ano. Ikaw, kuya. Pamerienda. Ikaw, ano gusto mo? <laughs> Merienda po. Merienda po kayo. Halika. Halika. Merienda po. Opo. Ay, merienda po. Ayan, salamat po. Dalawa sa'yo. Pa, isa pa ako mo.
Sige po.
Sige po. Ayan. Thank you po. Sorry. Opo. Merienda po kayo habang naglilimas.
Merienda po.
Ayan.
Pre, kung sino pa ang meron do.
Habang naglilimas, merienda kayo.
Oh, ininit lang yan.
Bye-bye. Thank you.
Tubig lang. Baka meron pa dyan, pre.
Papunta niyo. Para hindi kami iikot sa iba. Ayan, dito. Nagpuntahan na rin yung taga dito.
May ano po? May libre pong cup noodles. Ito po.
Dito po. Bigyan mo sila anak. Dalawa. Pang merienda po, tamang-tama. Sige po, nandito pa po kami. Nandito pa.
Noodles. Ay, may noodles. Ayun, may noodles po. Libre po. Kuya, lika, noodles. Ito si Ate Marie. Ate Marie.
Sige po, dito.
Ay, mabagal ka. Maubusan na.
Para habang naglilimas kayo.
<laughs>
Sige, meron.
Alika te.
Para habang naglilimas.
Noodles. Alika te, noodles po.
Salamat po.
Thank you po.
Opo, opo.
Galing po yan sa kaibigan. Ayan po.
Sige po. Sige ate.
Sige po, sige po. Kuya, noodles po. Halika, pang merienda mo bago ka mag-deliver.
Ayo.
Salamat po.
Sige, kuha ka. Sige ate, ate.
Halika kayo.
Ano lang yan, init lang na tubig.
Oo nga.
Pagpahinga ka natin, Marie.
Salamat po.
Nilagnat ako.
Noodles.
Pagod na pagod, oh. <laughs> Isa sa masipag nating BSDO si Ate Marie.
O, dalawa sana kinuha mo.
Inga sa anak niya nga daw.
Halika kuya, merienda kayo.
Ikaw ko nakakuha na.
Merienda po.
Mama mo.
Kuya Bernie.
Very much. Sige lang po.
Thank you po.
Tamo nakapares pa tayong ano.
Dali, bago bumagsak yung ulan, at least may mainit kayo.
Nakapares pa tayong Councilor Bisaya, oh.
At least, merienda po kayo.
Ang galing naman niya.
Ay.
Kaya, maambon na.
Pumana sa anak mo, alam ko.
Kuha ka na lang, kuya.
Ay, talaga. Opo, galing.
Ay, hindi. Sige, kuya.
Ikaw ang unang pumasok.
Siyempre,
Hindi, AOR kasi natin to dati eh. AOR ni Noemi dati.
Oo naman.
Oh, umulan na. Sige, sige, kuya.
Sige po.
Oh.
Kung ate, tawagin mo pa yung ibang walang pagpangmerienda.
Baka meron pa doon, kuya, ha? Baka meron pa doon.
Sige lang, halika kayo.
Oh.
Para habang naglilimas kayo.
Oh, kuha na mo na lang. Kuha, kaya, ilan ba sila doon? Kuha na mo na lang.
Habang ha?
Ha?
Yung nasa taas.
Tatlo. Sige, sige. O, eh, para...
Opo, habang naglilimas.
Okay. Nak, bigyan mo nga apat pa si Kuya Bernie, hindi daw makalabas na iba eh.
Habang naglilimas kayo. Halika kayo. Para habang naglilinis.
Sige po, kuha na rito, kuha na.
Huwag na kayo mahiya. Sige na dito. Ayan po nga kayo. Ayan.
Oh.
Salamat, thank you. Salamat po habang naglilinis.
Oh.
Sige po.
Ano nga pala yung 20 ha? Gcash nyo na lang.
<laughs> Thank you.
Joke lang. Oh. Sige natin, muulan.
Ay, sino pa? Ay, umuulan.
Sino pa?
Tawagin niyo na lang po yung iba. Tawagin niyo na na. O, palit daw, palit. Ano gusto? Ah, ayan.
<laughs> Flavor.
Okay, sige, bye-bye. Kumain ka na. Tuloy.
Sige ate.
Sige, sige. Palit din daw, ayan.
Mang Elmo! Sa'yo. Parang si Mang Elmo.
Meron na, nakakuha na.
Andun, meron na yan. Nakakuha na sila Kuya Elmo.
Okay.
Sige, kuya.
Ayan, para habang ano, uulan na naman.
Ikaw na, kumuha na?
Ito, kuya, kuha ka na.
Saan sila ate?
Huwag kayong mahiya.
Nahiya?
Sige na. Pahingi daw yung isang Po, abutan niyo na po.
Sige lang.
Alam ko namin hindi sila makakalabas.
Sarap yan, tapos yung may itlog, no?
Oo.
Tapos,
Kuya, libreng noodles po. Halika. Meron na kayo.
ate,
Thank you po. Ikaw na, meron ka.
Okay na po.
Okay na kayo.
dun te, nakakuha na ba yung bad na doon?
Parang, di ba, doon pa sila? Takbo na daw, takbo na habang di umuulan.
Kuha na, kuha kayo dito, kuha. Ate, kuha po kayo dito noodles.
Ate, pwede daw po pengi din. Oh, sige, dali.
Ako din po.
Habang umuulan.
Sarap yan, merienda.
Masarap humigop ng sabaw.
Ay.
Nagtinikas kayong lahat.
Oo.
Dalawa.
Ano po, nung pagbaha nung gabi, opo.
Kuha ka na lang, pre. Ilan ba anak mo? Kuha ka na lang dyan.
Madaling
Oo, sige lang. Kuha ka dyan, kuha ka dyan.
Ah, nung alauna din, bumalik na kayo.
Oo. Sige, sige lang, oo.
Kagawad, maraming salamat. Salamat po. Opo, opo.
Kung ilan kayo sa bahay.
Opo. Hanggang, salamat po.
Kagawad, salamat po.
Sige, sige, sige.
Hanggang, galing po yan sa kaibigan kong mabait. Hanggang sa, madami po akong mababait na kaibigan, nagpapasalamat ako.
Oh. Uy, sino dito? Abi, nakakuha na kayo na.
Opo, binigyan ko po.
Eh, si kuya, pangalan niya.
Ayan na nga, nag-iinit na siya eh.
Hindi nakakuha na po.
Si mama mo, lakad na. Nag-iinit.
Baka meron pang wala doon, ha.
Gigigil ako sa'yo. Sabi nga namin, sana tama.
Hanggang saan yan, te? Tagos ba yan doon hanggang simbahan?
Opo, sa baba si Ma.
Babad?
Opo.
Ay.
Hindi wala kami.
Eh, te, inabot ba yung pangalawang palapag na brown na yon?
Ay, baba lang po nila.
Be, dali, be!
Daddy, hindi pala nila alam na umaangat na yung tubig dito.
Mukha mo pa dito, no?
Siya lang yung nagsabi.
Oo. Sabi niya, heart, heart, yung tubig nasa kubo na. Dito na nga. Paglabas namin, nandyan na.
Kasi kung hindi, nako, delikado talaga yun.
Pero nakaredy na yung dadalhin namin.
Kasi di ba nung unang ulan, wala namang baha.
Wala po.
Yung pangalawa yung malakas.
Yung pangalawa yung ano eh.
Wala kami noon nung 11 o'clock.
Ay, merienda po kayo.
Nasa Manila kami, na-stranded po kami. Sa Manila.
Okay lang yan.
Sige po. Sige po, kuha po kayo.
Talaga.
Oo, <laughs> walang problema dyan, kuya.
Sige lang po, sige lang po.
Hindi po.
Oo, sige, sige, sige. Merienda, merienda.
Hindi ko kilala yun. Ano sabi?
Meron daw
Guard ba? Hindi po, ano, staff ng center.
Health center. Ano
Ay, pagdaan kasi namin, pupunta kami ng, di ba, magpapunta ng health yun eh.
Cup noodles.
Sabi na, ano kami.
Lia, halika na.
Daan namin dun sa may, ano, sa may pintuan ng center.
Beef.
Sabi pa naman ng babae.
Puro beef na to.
Eh, lima kami, nakapayong eh.
Ate, ito si, halika, halika. Mami si ano.
Siguro, alam na.
Halika.
Oh, may ayuda na naman ba?
Kung ilan kayo doon? Mami, anak ni Malu yata, ate.
Kasi sabi
Noodles, libre.
Ilan kayo doon? Ate, kuhanin mo na lang kung ilan kayo doon.
Magkakasunod po kasi kami.
Oo, sabi.
Pinakaupo sila nung Ang pagdaan namin, sabi niya,
Ah, sige, sige. Ate, kuha kayo dito.
hindi po namin kilala yun.
Ito, nak sa likod si ate.
Medyo chubby-chubby siya. Yung lalaki.
Kuya, kuha na po kayo dito.
Oo, yung doon naman sa nasa new building din po.
Sige po, sige po.
Oo, naka-orange nga siya eh, naka-orange nga siya.
Sige po.
Yung bata galing sa loob ng new building, tumatakbo daw. Ngayon, pinababa, pinalabas. Eh, malakas na po yung ulan.
Nak, pag ano.
O, tatay noodles. Oh.
Okay lang na pinalabas kagawad, di ba?
Sige.
Pero yung patakbuhin mo sa labas, paalisin mo.
Ano? Eh, kuha ka dito. Ano ba?
Sa kasama mo, wala kasi yung umuulan eh.
Sige lang, te. Sige lang.
Gawad pahingi ko yung baby ko.
Sige lang po, sige lang, sige lang.
Tingnan mo, wala siyang slipper.
Ay, naman ko rin po kasi.
Sige lang.
Para may
Oh.
You get one.
Kwento si kuya.
Ah, sige, ako na pong bahala.
What do you say?
Noodles mo.
Oh, thank you.
Basta.
Maambon na naman.
Kaya sabi ko dapat pinicture namin yung mga mukha para nakita.
Hindi pwede kong i-send sa'yo. I-message mo.
Maliit ang
Yung babae
Up. Nak, huwag mo na pagpatong-patongin masyado mataas.
Sige po.
Apo.
Sige, ito na nga tayo eh. Hanapin ko yung pangalan.
Baka wala na yata. Dun sa labas, mami, madaanan natin doon. Papunta kay Lalo.
Okay, ubos na ba?
Oo, i-ano natin dun.
Okay na yan?
Ha?
Wala na.
Hindi, para meron pa din dun sa ano, palabas lang dun.
Oh, lalabas na lang
Labas lang natin dun, te. Para yung mabigyan din yung mga nasa labas lang. Nak, patulong anak. Ilagay mo lang yung mga ano.
Thank you, Kagawad.
Opo.
Naman. Salamat po
Muna.
Sabihin ko yung sumbong. Ay, si tatay.
Dalawa.
Dalawa.
Ayun, sige po. Ayan. Sige lang po.
Maraming salamat.
Sige po. Salamat din po.
Meron pa? May bata ba po? Nak, bigyan mo yung bata.
Salamat po. Ayan, ayan anak, okay na yan. Opo, yung dito lang sa pabalik lang kami te para mabigyan lang din yung sa labas.
Bye, ate.
Ibigay mo na yung kay Ate Marina. Ate, pwede bang pasuyo na lang yung ano, yung box?
Opo.
Thank you ate ha.
Much po,
Salamat din po.
Lumabas ka lang, diretso ka lang.
Labas lang, kuya.
Unan mo dyan na hindi na ginagamit.
Opo. <laughs>
Unan, kumot, may mga ganyan pa. Ate, bay magdadala sa akin ng bra saka panty.
<laughs> Mga andi.
Kasi may mga nawala na daw. Oo.
Doon banda kila sang mami, kila.
Slippers din.
Opo, dyan po.
Oh, kila.
Sa Hadi at saka dito kinasoy.
Saan, te? Turo mo nga.
Dito ka sa kanan, Gab, kila ano.
Oo.
Dito na lang kila muna.
Dito po.
Oh, yan dyan daw.
Eh, doon Ikaw nga, mami.
Yan po, yan. Yung mga yan, nabaha po.
Eh, Teres, ikaw na lang.
Oh, tawagin mo na lang para ano. Pamigay mo na lang dyan.
Dito kila ano, kila sa. Banda dito kanila.
Oh, yan, doon na lang din. Sundan mo na lang si daddy doon.
Oo. Ah, galing na kami dun sa loob eh. Galing na kami dun sa loob eh.
Thank you po.
Opo, opo. Dalawa kayo ko na. Opo, yan. Problema. Ate, noodles.
Kuya, kuya, kuya.
Oh.
Dadalhin ko sa mama ko na.
Thank you.
Opo, opo. Sam!
Kanino ba to?
Kay Kagawad Noemi po.
Ah, sino?
Opo, opo.
Thank you. Thank you.
Sige, te. Sam! Sige, te. Ilan ba ano mo doon? Kuya, halika. Noodles, oh. Sam, bahala kami dun sa tropa. Ito na lang kay Kuya Sam. Oh. Yan. Sam, kuha din kayo sa inyo, ha. Thank you.